Ito naman mga organic chips. Gluten free. Ayan. Ayan, mga gluten free. Organic. Ayan. Ayan, see. Gluten free. Ayan. Master, mga cereal. Ayan. Ganda. Ayan, dito guys. Oh. Ayan, dito ako bibili na pala ng glutinous rice. Ito namang area ay puro rice. Different kind of rice. Ito naman rice. Yan. Rice, rice, rice. Iba-ibang klaseng rice. Ayan, doon ang organic doon sa dulo. Ayan, ito na ang malagkit na bibilhin ko. Bili tayo ng ilang kilo to? 2 kg. 2 kg of glutinous rice. Ayan. Ayan. Yan ang mga malagkit. Ayan. Mas okay itong BT. Siblings. Palitan ko na lang ito ako, guys. Bumili ako ng mga candy, guys. Ito, ang ganda. Ito cargo. May sale kasi sila. Ayan, bumili ako niyan. Ayan, balik ko muna itong isa. Aray. Ayan. Ayan, guys. Sorry, magulo ang aking video. Ayan. Ayan. Ito tayo sa kuha na ko ng aking, ito naman ang olive, mga olive oil. See, iba-ibang klaseng olive oil. Ito, yan, lahat yan, naka-arrange sa olive oil. Ayan, dito naman ang cooking oil. Ayan. Siyempre, pag nasaan yung cooking oil, andyan din yung olive oil. Opposite lang sila dito. Ayan. Ayan. Dito naman tayo sa organic. Organic food. Ayan, quinoa. Andito. Ayan. Andito naman ang mga Japanese. Ayan, organic pa rin siya. Puro, ditong area is all organic food. Ayan, organic. Ito yung mga organic nila. Ayan. Dito naman sa dulo ay mga Japanese food. Yung mga sushi dito, wrapper. Ayan. See? Ayan na, mga Japanese. Ayan. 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 Ito yung sushi wrapper. Nori. Ayan.
Ayan, dito pa. Ayan, kasama pa dito ang mga Japanese product. Ayan, dito naman, di ka malilito kasi andito lang lahat yan. Ayan, ayan. Ayan, ayan. Straight, straight lang. Dito naman ang organic mga beans. Ayan. Nakaseparate din yung mga organic nila. Ayan. Dito yung soy light organic milk. Ayan. Protein. Ayan. Thank you guys. Thank you so much. Ayan sa dulo ang mga pineapple juice. Pineapple, tuna. Ayan, doon sila. Dito naman ang organic vinegar na napakaganda. Ayan. See? Ayan. Apple cider vinegar. Ayan. Diba?